Pag ang tao may gana, hayaan yung kumain o pakainin kasi hindi naman laging may gana ang tao eh. Pero yung may gana ka, tapos meron kang pagkain, nagkasabay, celebrate life. Kasi hindi lahat ng magpay, mang may pagkain ay may gana. At hindi lahat ng may gana ay may pagkain. Nagkasabay yon, don't demonize. May mga tao nasa piyestahan, ang daming kinakain. So, uy, diet. Ngayon lang ako nakakain eh. Diet pa. Yung, yung puro, pag nag-enjoy ka, papaalalahanan ka ng mga killjoy, itong mga health guru. Yung iniinom mo, kinakain mo, nilulunok mo, kinukwenta, binibilang-bilang. Magkwenta ka nga sa sarili mo, huwag pakialam ang kapwa. Magandang mag-remind paminsan-minsan, pero when people are enjoying, huwag kang biglang killjoy kasi hindi mo alam kung anong pinagdaanan nun. Buti ka nabuhay pa yun mula kahapon at nakarating to today ng buhay. Tapos ngayon nagse-celebrate, ginaganyan-ganyan mo. Hindi naman natin alam kung ano pinagdadaanan ng bawat isa eh. Hindi natin alam kung ba't ang lakas-lakas niyan tumawa tapos naiinis ka agad. Malay mo ngayon lang yan nakatawa after three years nang hindi makatawa-tawa. Tapos iirapan mo agad. Magagalit ka agad sa mga tao nag-e-enjoy. Some of them have barely survived yesterday to be alive today.